Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. At bago ko simulan ang aking YouTube tutorial, gusto ko po sanang i-shoutout muna ang aking kaibigan na si Jojo Nazario at si Markang Uragon TV at si Master Speaker Inventor and Nash Famu Vlog. Ayan po. Okay guys, sisimulan na po natin ngayon. Alam ko po na ang lahat po talaga ngayon ay ang tambayan na number 1 po ay ang Facebook. Alam nyo po ba na kahit sa Facebook na yan ay pwedeng pwede ka nang kumita dyan? Di ba naglo-load ka o nagpakabit ka ng wifi, pero bayad ka ng bayad, pero hindi ka kumikita kasi nanonood ka lang ng mga video. Eh yung Facebook na yan, eh pwede ka nang kumita dyan. Alam mo ba kung bakit? Dahil sa Facebook na yan ay meron na po dyan ngayon na Facebook Reels, kung makikita nyo po yan. Pwede ka pong gumawa dyan. Ayan po. Dyan sa Facebook na yan, nandyan po ang Reels. Pwedeng pwede kang kumita dyan. Gagawa ka lang ng mga videos mo na kailangan ay ikaw ang gagawa. At ang kailangan, yung mga music naman ay hindi dapat makaka-copyright kasi yun po ay bawal. At kailangan mong mahit ang 1,000 views. Yan po ang kailangan lang. Gagawa ka lang ng videos mo kahit nasa bahay ka o kahit nasaan lugar ka. Basta gumawa ka lang ng mga videos mo na kailangan ikaw. At ang kailangan din kasi, yung music mo ay no copyright. Hindi ka dapat kumopya ng mga music sa kanila sa mga original kasi bawal po yun. Ayaw na ayaw po yan yung Facebook dahil bawal po yan. Alam nyo po, nilungsad kasi itong Facebook Reels na to February 2022. Nilunsad po yan. Tinapatan niya po si Instagram Stories at TikTok at YouTube Short. Yun po ang tinapatan niya. Kaya kung nais nyo po na kumita ka kahit nasa bahay ka lang, eh gumawa ka po ng mga videos para makatulong ka naman sa inyong pamilya. At kahit tambay ka lang, makakatulong ka pa rin. Nag-aabang ka lang, gawa ka lang ng gawa, o hindi mo mamamalayan na kikita ka. Yan po ang nakakagulat ngayon. Kasi yung iba kasi, naglo-load lang. O, manonood lang ng kung ano-ano, di ba? O. Pero, kung gagawa ka ng video mo, mabilis ka kikita kahit nasa bahay ka lang. Alam nyo kasi, dito kasi sa Pilipinas, basta gumawa ka ng mga video lang, medyo matagal lang talaga. Hindi katulad sa ibang bansa, kapag gumawa ka at naka 1K ka, eh mabilis ka ma-monetize ni Facebook, mamamonetize ka kagad yun. Dito kasi sa atin talaga, sa totoo lang, talagang medyo mabagal lang.
Kaya hihintayin pa rin natin yung desisyon ni Facebook kung ikaw ay mamamonetize niya. Basta kailangan lang sa paggawa mo ng video, kailangan ikaw yun, original mo. Sarili mong utak, sarili mong gawa, sarili mong diskarte, at yung mga music na gagawin mo, no copyright. Ayan po ang lagi niyong tatandaan para paggawa mo ng videos mo, magiging maingat ka. Alam nyo, sa totoo lang talaga, dito talaga sa Pilipinas, medyo mabagal lang ang pag-usad ng proseso ni Facebook. Dahil talagang pinakamabusisi talaga siya. Dahil meron na nga dito 1 million, 2,000, 3,000 views, pero hindi pa rin sila namamonetize. Talagang mabusisi talaga. Kasi hindi ka naman basta-basta maging partner ng kanilang program kung merong mga problema na nakikita sa inyong video. Kaya ang payo ko lang po talaga sa inyo guys, gagawa po talaga kayo ng video, yun talagang ikaw at hindi mo to kinukuha sa iba. Kailangan sarili mong gawa, ikaw, at ang music na gagamitin mo ay hindi mo po kinuha ito sa iba. Kailangan sarili mo. At meron naman po tayong mga videos na makukuha po sa Google na no copyright. Doon po kayo kukuha para meron po kayong ilagay sa inyong mga video na ginawa na music background na no copyright. Yan po ang gagawin ninyo. At ang tanong naman po guys, paano ma-monetize at saan mo makikita ito? Makikita nyo po itong kung na-monetize na po kayo ni Facebook sa inyo pong notification sa inyong Facebook main account. Diyan nyo po makikita yan guys. Tuwing umaga o pagkagising ninyo, lagi nyo pong bubuksan ang inyong Facebook. Titignan nyo po, i-check nyo sa inyong notification kung nandiyan na po yung monetize ni Facebook sa inyo. Open ang inyong Facebook account kung meron na po kayong nakalagay na payment method sa inyong notification. Diyan nyo po titignan yan. Kaya araw-araw nyo po, lagi nyo bubuksan yan. O kung hindi nyo naman po, kung wala pa naman po, gawa pa rin kayo ng gawa ng video. Tapos gandahan nyo po, galingan nyo, yung talagang makakaakit siya sa mga tao para mas lalong lumakas ang inyong views. Ganun po yan. At hanggang dito na lang po guys. At sana po marami kayong natutunan sa aking tutorial sa Facebook Reels. Paano ba kumita ng malaki.
Okay guys, at sana po marami kayong natutunan sa aking Tagalog tutorial at huwag niyo pong kalilimutan na mag-subscribe ng aking YouTube channel at pakiclick na lang po ang notification bell para lagi po kayong updated sa lahat ng mga video na aking i-upload. Maraming maraming salamat po.
Yeah.